Good morning po mga ka-viewers. Uh, kamusta na po kayo? Uh, nandito na po kami sa bahay na pinagawa po namin mga ka-viewers at uh, medyo natagal lang po yung ating pong signal at kailangan po nga tumawag po sa Globe para po may transfer dito. For today's video po mga ka-viewers ay i-share ko po sa inyo yung pong uh, gate para magkaroon po kayo ng idea sa gate na ipapagawa niyo po. Kaya huwag na po natin ito patagalin at uh, punta na po tayo sa labas. And to all my subscriber, maraming salamat po sa suporta na binibigay niyo po sa ating pong channel, kay Raff Mix T V. And shoutout po sa inyong lahat. Nandito na po tayo sa labas mga ka-viewers at uh, akin na pong share po kung uh, ilan pong uh, tubular ang ating pong uh, nagastos po sa amin pong uh, simpleng gate lang po mga ka-viewers. Ito po, ipapakita po sa inyo muna yung pong aming pong gate. Ayan po siya. Uh, hanggang doon po sa dulo. Bali, ito po mga ka-viewers ay uh, yung pong uh, nasa taas po, saka po yung nasa baba. Ang size po niyan po ay, ay tiga one ninety centimeter po, yung pong itaas at baba. At uh, yun naman po nga nasa tagiliran, ang size po niya ay uh, seventy centimeter, bali dalawa po siya. Yung pong nandun sa dulo, saka ito po. At uh, yung pong uh, tatlo na one by two sa gitna po. Yan po ay ano, uh, sixty-four po ang haba, bali tatlong piraso po yan. At uh, yun po naman po mga nasa gitna. Yan po yung one, two, three, four, five. Yan po ay uh, one by one. Ang sukat po niyan ay nasa eighty-two centimeter. Bali sampu po yan mga ka-viewers. At uh, punta po tayo dito po sa entry gate po natin kung uh, para malaman po natin kung ilang tubular po ang nagamit dito. Dito po sa entry gate mga ka-viewers, yung po uh, itaas na po yun. Yung po ay ginamit ko po doon ay two by two. two by two po, pati po doon sa baba.
Pati po yung nasa dalawang gilid. Yung pinaka-frame niya po ay uh, two by two. At uh, naglagay lang po ako dito ng design na one by two po to, dalawang one by two. Yung pong size po ng ating pong uh, two by two. Bali, yung po nasa gilid, saka po yung nasa gilid. Bali, ang size po niyan ay nasa, ano po, uh, nasa one hundred eighty po centimeter yung pong haba. At uh, yung po nasa taas po, ang size po niyan ay uh, nasa, ano po siya, nasa eighty-six centimeter po yung pong haba niyon hanggang doon. Bali, dalawang eighty-six centimeter po, pati po yung kasama sa baba. At uh, ito naman pong nasa gitna po, ito po ay one by one mga ka-viewers. Yan po ay uh, one by one ay labing anim na piraso. At ang sukat po niyan ay nasa fifty-six centimeter. Yung po mga agwat ng ating pong uh, ano, mga ka-viewers, ito po. Lahat po ng butas na po ito mga ka-viewers ay nasa ten centimeter po lahat. Uh, dito naman po tayo sa main gate mga ka-viewers. Bali yung pong taas po ng uh, aming pong uh, main gate mga ka-viewers ay ano po yan. Uh, one hundred eighty po ang taas po at uh, yung po pinaka-frame natin ay two by two po ang, ang ginamit ko. Bali ito po yung ano po yung two by two, yung pinaka-frame niya. Bali pumapatak po na ang nagamit po natin na one eighty ay uh, apat na piraso yung pong uh, pababa. At uh, yung po namang nasa taas po, ito po mga ka-viewers, ito po ang sinasabi ko, yung dito po, yung pinakahaba po niyan ay uh, ano po, nasa one hundred forty-two centimeter po. Bali, apat na piraso po yan na one hundred forty-two centimeter. Kasi pares lang naman po yun doon sa kabilang uh, main gate po natin. At uh, nilagyan ko lang po siya ng design mga ka-viewers ng uh, anim na one hundred seventy na one by two. Ito po mga ka-viewers, yung pong uh, one by two. Yan po pinaka-design ko po na pababa po siya. Bali anim po siya. Tatlo po dito po sa kabila at uh, tatlo po rito. At uh, ito pong nasa gitna po mga ka-viewers. Ito po ay one by one po yan. Bali ang sukat po ng one by one po natin mga ka-viewers ay ano po. Ay uh, one hundred three po ang, uh, ang haba niyan. At yan po ay labing anim na piraso mula po dun sa baba. Patas po. Bali labing anim Doon po ay labing-anim din. Bali pumapatak po siya na thirty-two pieces na one hundred three centimeter. Yan po ang ating pong uh, main gate. At uh, yung pong uh, natitira na dito po sa, sa gilid eh, medyo maliit lang po mga ka-viewers. Bali yung pong uh, dito po sa tagiliran po natin mga ka-viewers. Ang haba po ng ating pong uh, one by two ay uh, dito po sa ano po ay uh, papunta rito. Ito po ay uh, eighty centimeter. At uh, yun naman pong uh, pababa, yan po ay uh, seventy centimeter. At uh, ito naman po, yung pong haba po natin na tubular na limang piraso po. Yan po ay uh, nasa seventy-five centimeter po ang haba. Yan. Itong uh, gate na to mga ka-viewers ay uh, wala pa pong pintura. At uh, baka po sa mga ilang araw po ay uh, mapinturahan na po nila. Bali sila na po ang uh, magpapapintura at uh, kung po mga ka-viewers ay uh, babalik na po sa Saudi sa linggo. At uh, sila na po ang bahala po dyan. Bali ang lahat po ng uh, nagamit ko na two by two mga ka-viewers dito po sa main gate at dito po sa entry gate po natin ay pumapatak po na tatlong uh, piraso po. At uh, yun po naman uh, one by two na mga ginamit po natin ay inabot po siya ng apat na piraso. At uh, yun naman po uh, lahat ng one by one ay umabot po siya ng uh, sampung piraso mga ka-viewers, yung po mga one by one. Kasi po ang, uh, ang bili ko po sa two by two na tubular po mga ka-viewers ay four hundred eighty po ang isa. At uh, yung po uh, one by two, uh, three hundred fifty po ang isa. At uh, yun ang po nga one by one ay nasa two hundred seventy. Bali ang ginamit ko po rito tubular mga ka-viewers ay yung pong uh, one point five po ang kapal niya. Yung pong uh, nabili ko po na tatlong uh, two by two ay one thousand four hundred forty po ang uh, tatlo. At yun naman pong apat na one by two na nakakahalaga po ng uh, three hundred fifty ay umabot po ng uh, one four. At yung pong tubular na one by one naman po ay umabot po ng uh, two thousand seven hundred at uh, ito po ay sampung piraso. At ang labor niya po ay nasa four to six na araw. Bali pumapatak po na gumastos po ako sa ating pong gate na ano po, uh, kulang-kulang ten thousand pesos po.
Yun lang po mga ka-viewers, kaya ko lang po sinare ito pong uh, aming pong uh, simpleng gate eh, para po magkaroon po kayo ng idea kung magkano po magagastos niyo po. Uh, hindi ko lang po alam kung, uh, kung ipapakontract niyo po ay medyo sigurado ho, medyo mahal. Bali, tumulong din po ako doon sa, ano po, sa nag-welding. Uh, hanggang dito lang po mga ka-viewers at uh, maraming salamat po sa pagsama. At kung bago ka lang po na napadpad sa aking YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. And click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Bye bye po mga ka-viewers. Maraming salamat po sa pagsama.